Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. Lahat po tayo ay may mga gustong gawin, may mga plano sa ating mga buhay. At ito ay gusto nating magtagumpay, gusto nating itong makamit. Pero minsan, ano ba yung mga nagiging rason? Bakit uh, hindi ito nangyayari o hindi nagtatagumpay yung mga plano natin sa buhay? At uh, dito sa ating babasahin na salita ng Diyos, ito yung isa sa mga susi, no? Pero para sa akin, ito yung uh, number one, ito yung pinaka the best na susi upang tayo magtagumpay o mangyari sa buhay natin ang mga plano at mga gusto nating uh, maganap sa buhay po natin. Ang sabi po sa may Kawikaan, Kabanata labing-anim, talata tatlo, ang sabi dito, ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin. Sabi po sa N I V translation, sabi po dito, commit to the Lord whatever you do and He will establish your plan. Yan. So yan po yung napakagandang uh, salita ng Diyos, no? Na kung minsan, sabi nga, uh, nasa atin ang pagpaplano, pero ang pagpapatupad nasa Diyos, di ba? Kaya minsan, bakit may mga plano tayo sa buhay natin na bakit hindi ito nagtatagumpay, hindi ito nagaganap sa buhay natin? Kasi ang problema minsan, kulang tayo sa pagtitiwala sa Panginoon. Hindi tayo, hindi natin ito kinukumit kay Lord, no? Kasi um, bilang tayo mananampalataya, yes, nagpaplano tayo, pero alam naman natin na dapat pa rin maganap hindi yung plano natin, hindi yung gusto natin, kundi kung ano yung gusto ng Diyos, diba? Kasi siyempre, alam ng Diyos kung yung hinihingi mo o yung gusto mo mangyari sa buhay mo ay talagang uh, makakabuti sa bawat isa sa atin. Alam ng Diyos kung ito ba ay mas maglalapit sa atin sa Kanya, diba? Alam ng Diyos kung ito ba ay talagang kailangan natin at uh, ito'y malaki yung maitutulong sa buhay po natin. Kaya kung alam ng Diyos na ito'y hindi uh, makakabuti, o alam ng Diyos na ito ay makapapasama lang sa atin, hindi naman ito ipahihintulot ng Diyos, no? Uh, nangyayari lang yan kasi bakit? Kasi hindi natin kinukumit sa Kanya <laughs> yung plano natin. <laughs> Diba? Kasi gusto lang natin minsan sa Panginoon na aprobahan na lang kung ano man yung plano natin at gustong gawin. Parang gusto lang natin si Lord mag-oo na lang, no? Na Lord, sige, aprobahan mo na lang, Lord. I-answer prayer mo na lang ako. Pero hindi ganon. Diba? Kaya nga kapag kinukumit natin yung sarili natin, yung ating mga plano, yung ating mga gusto sa Panginoon, Ang pinakaano dun is, yung sabi dun is, yung ipagti-, pagkakatiwala mo sa Kanya, ikukumit mo sa Kanya yung mga plano mo. So, ibig sabihin yun, uh, pinapakonsult natin sa Kanya. Lord, ito ba ay makakabuti o hindi? Diba? So, kung ito ay makakabuti, alam natin ito ay sasamahan ng Diyos. At dahil ito ay sasamahan ng Diyos, alam natin na magiging matatag ito at magaganap sa buhay natin. No? Kahit na uh, medyo mahirap, no? May mga pagsubok, may mga trials, uh, kasi hindi naman ganun din kadali, no? Para maganap sa buhay natin yung, yung plano rin ng Panginoon, eh. Di ba? Katulad niya, di ba? Pag nagpapatayo ka ng bahay, may mga blueprint. Yung plano, tapos na. Pero yung pagpapatayo, doon ang may challenge, di ba? Meron kang masusugatan, uh, sasakit yung katawan mo habang <laughs> itinatayo mo yung plano mo, yung, yung bahay na yon, di ba? Ganun talaga sa buhay eh. Pero ang, ang end naman yun is katagumpayan. Alam natin na kapag uh, ikinumit natin, uh, pinagkatiwala natin sa Panginoon, no? Yun ang pinaka main ano dun eh, na uh, key eh. Yung pinaka susi dun is yung ipinagkatiwala natin sa Kanya, ikinumit natin sa Kanya yung mga plano natin. At kung hindi man ito maganap, ibig sabihin lang yun, hindi yun ang gusto ng Diyos para sa atin. Kaya hindi rin sasama, no? Huwag sasama yung loob natin kung may mga bagay man, no, na gusto natin at pinaplano tayo na hindi nangyayari sa atin. Kaya nga sabi, nasa atin yung pagpaplano, pero yung pagpapatupad nasa Diyos pa rin, no? Kasi lalo tayo at mananampalataya sa Panginoon, hindi niya ipahintulot na tayo ay uh, mapahamak. Diba? Tayo lang ay napapahamak, napapahiwalay sa, sa Kanya kung ipipilit natin. No? Kung ipipilit mo, ipipilit ko yung gusto ko at plano ko, doon tayo mapapahamak. Doon tayo mapapalayo sa Kanya at ito hindi makakabuti para po sa atin. So yun lamang mga kapatid, no, ang susi upang magtagumpay at maganap yung mga plano natin, i-commit natin sa Kanya, ipagkatiwala natin sa Kanya yung mga plano natin. At naniniwala ako mga kapatid na kung ito ay ayon, no, sa plano, ayon sa, sa will ng Diyos, magaganap ito sa tamang oras, sa tamang panahon, uh, para sa ikabubuti ng bawat isa po sa atin. So yun lamang mga kapatid, God bless po sa ating lahat.